Lagpas tao ang naranasang baha sa Bacayan, Cebu City, kung saan inanod ang mga sasakyan sa gitna ng paghagupit ng Bagyong Tino. Bubong na lang din ang makikita sa mga bahay na nalubog sa baha sa Talisay City, Cebu. Inanod din ang mga sasakyan sa Mandaue City sa pagragasa ng baha. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Ito ang kuhang video ni Michael Astonanto. Halos bubong na lamang ang makikita sa mga bahay na nalubog sa baha sa Talisay City, Cebu sa paghagupit ng Bagyong Tino. Sa Bacayan, Cebu City, rumagasa rin ang baha. Inanod ang mga sasakyan. Humingi ng saklolo ang mga residente sa lugar.
Katunga na sa balay, guys. If ever na mo rescue, Bacayan, Villa del Rio one, place lang.
Sa Mandaue City, inanod ng rumaragasang baha ang ilang sasakyan kabilang ang S U V at wing van alas siyete kaninang umaga. Itinaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number four kaninang umaga ang maraming lugar sa Visayas. Kabilang dito ang Lapu-Lapu City, Cordova, Mandaue City, Cebu City, Balamban, Asturias, Danao City, Compostela, Liloan, Consolacion, Borbon, Carmen, Tuburan, Catmon, Sogod, Tabuelan, Tabogon, San Remigio, City of Bogo, Toledo City, City of Talisay, Minglanilla, Medellin, Daanbantayan, Camotes Islands at Bantayan Islands. Habang signal number two naman ang natitirang probinsya sa buong Cebu. Hinagupit din ng bagyo ang western at southern portion ng Leyte, northern at central portions ng Cebu, kabilang na ang Camotes Islands at Bantayan Islands, maging ang northeastern portion ng Bohol, at ang northernmost portion ng Negros Oriental, northern portion ng Negros Occidental, gayon din ang central at southern portions ng Iloilo, at ang southern portion ng Antique. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.